Sabi ko na nga ba, eh, pangmalakasan talaga to pag nag-core to eh. Core mage to eh, no? Talagang napakatindi ng mga birada eh, no?
You have slain an enemy.
Ang buenas naman ito.
Ano ka?
Ang buenas naman!
Triple kill! Manyak, manyak! Bigay mo sa akin! Nilalang. Ibig sabihin, nilalang. So, ibig sabihin, di ako tao.
Impacto yan.
O, tama. Tao, tao dahil na, nilalang din. Lahat na, no, nabubuhay na nilalang sa buong mundo. O, nilalang, di ba? May mga imulto, may kapre, lahat ng mga paniniwala natin, may hayop, nilalang pa rin yan sila.
Ikaw dehin, ha?
I-match ko na lang nga yun. Mitch nga tayo, pre. Pangit eh, no? Mitch natin to, pre. Mitch nga natin to, pre. <coughs>
Ang TV tuwing alas 5 ng hapon.
Mitch nga natin to, pre. Ako na mag-jungler. Gusto nyo? Jungler ko na to. O, ako na mag-jungler.
Huwag ka nang babalik dito, ha?
Choox, mukha kang tubol. Mukha ka ding kan. Mukha kang taing igit.
Ikaw naman in-Alaska ka na, magagalit ka ng Alaska ka rin, ha?
Ha? Mura kag lubot! O, diba ako magkokor? Sabi ko na nga ba eh, top global core to eh. Kita nyo yan, ha? Ganyan kayo dapat. Ba't walang nagdidip dito? Hoy, magdip kayo dito, oh. Tatanga nyo. Baka mamaya babanatan ko pa kayo eh.
Aalis ako! Sipahin kita dyan, eh.
Huwag mong kunin ha, babanatan kita. Pag kinuha mo to, sasampalin kita lang ha. Sinasabi ko sa'yo.
Salita itong masibang to.
Like what I said! Sige, banatan mo.
Sige, paka mo sa ulo! Sige!
Takbo tayo, takbo, takbo, takbo. Back, bakol, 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 bakol. Bakol, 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 bakol.
Ayoko eh!
Tor, sama ka nga sa amin kan. Yawa, man si supot nga kanoy. Supot kayo kabay. Wala na, GG na po ni ron.
Very sure.
Oh, yun oh, nagkakan oh, banatan nyo. Pre!
The enemy has slain the turtle.
Sus Mariosep, oy.
Ikaw naman kasi.
Nandiyan na, mga Superman. Diba?
Patumpik-tumpik lang yun.
Oh my God, lakas ko. Uy, gago ka, lumayas ka dito. Sumusunod ka pa din. Patay na yung amo mo, sumusunod ka pa din. Napakaluyal mo naman. Sana all.
Saan yung walang karapatan danasin mo yon? Wala.
Yan, let's go!
Eh, patay ko! Wa na ko life! Gago, oy!
Magdasal ka na!
Ah!
Alam mo makakalusot ka eh.
Piste man ni, oy! Buas sa mga upod, oy! Tanga-tanga man! Murag mga...
Sasalita ka pa.
Nangyari doon? Ba't ganun nangyari? I don't know what happening. Basta natigok na lang ko.
Eh, tatanga-tanga ka kasi.
Piste animal, oy. Na, kinuha pa yung buff ko. Pati dito, patay, gago. Ala, paano niya nalaman?
Ewan.
Paano niya nalaman yun? Ha? Yawa, oy! Alina! Eh! Patay ako! Buisit talaga, oh!
Patay mo yan!
Ah!
Tuluyan mo na! Tuluyan mo na!
Tama na, oy! Untatan ta ng email! Baligya tagbalot! May silbi pa!
Pagsigaw niyo ng balot, kailangan with feeling.
Hindi, medyo kanto, medyo lugi kasi to, pre. Kasi alam mo kung bakit lugi to. Unang-una, lugi to kasi lugi.
Puro lugi, lugi mangyayari sa buhay ko.
Lugi kasi kansya, lugi talaga. Kasi lugi nga eh, di ba? Lugi kasi nga lugi.
Inulit-ulit mo na eh.
Mamaya tayo babawi. Hindi ngayon. Pakanin muna natin sila. Pasayahin yung mga kalaban. Pero mamaya makikita nila kung gaano tayo kalakas. At magsisisi na sila sa uli.
Tapos walang nangyari.
Diba? Magsisisi na sila sa uli. Tingnan nyo lang mabuti kung paano ko sila pasisisihin sa uli.
Pag nasa pa kita, magsisisi.
Tingnan nyo mabuti ah. Tingnan nyo mabuti. Ay, tayawa ni Ron.
Huwag mo kausapin, duwag ka!
Oh! Ah! Tingnan nyo lang mabuti kung paano ko sila pasisisihin sa uli. Ayan na, ayan na. Papasok na si pare.
Malas naman, oh! Dali!
Ah!
Diyos ko po naman!
Buisit ka. Tara, objective tayo, objective tayo. Nagsisimula pa lang ang laban. At mararamdaman na nila mamaya ang aking pakinabang.
Ang ganda sana pakinggan eh, kung magkakatotoo.
Tingnan nyo lang kung paano ko yan sila ubusin ng isa-isa, lima-lima, sampo-sampo. Maghintay kayo! Maghintay kayo! Just wait, what can I do?
Ulul!
Ay gago, kinuha pa si Raulo kang tiyang ika. Murag kaglubot nga tanga. Kabangak sa imo.
Oo naman, masyado ka iyakin eh.
Yawa. Yawa ka, kukunin mo pa. Tanga-tanga mo, ha. Mga agaw ka pa. Ah, mga agaw ka pang supot ka. Sige pre, sige pre, pasok pre.
Pasukin mo na!
Sige, pre!
Huwag kang maingay!
Sige, pre! Sige, boss! Nice!
Huwag kang maingay!
Good job, my man! Good job! I love it so much! I love it so much!
Nakikilab-lab ka dyan.
Oh my God, this. Oy, maghintay kayo. Wala ako dyan.
Huwag ka na sumamat, makakaistorbo ka lang eh.
Kukulit nyo, ah. Oh, hindi ako namatay, ah. Pogi ako, eh.
Babalutin ko yung mukha mo eh.
Nice one, baby! Nice one! I love it! I love it so much. Mananalo na tayo. Sinasabi ko sa inyo, we win, we win.
Hindi pa tapos.
We win this game. Mananalo tayo dito. Magtiwala kayo sa akin. Trust the process. Ako bahala sa inyo.
Umuwi ka na lang sa inyo, ha? Magpahinga ka na lang sa inyo.
Tara, Lord tayo. Oy! Pre, sisipain ako, pre!
Gusto mo sipain din kita?
Hindi niya ako kaya, no? Atras siya, eh. Sabi niya, ang lakas!
Malakas makaasar.
Atras tayo, men. Ganun talaga sila magsasalita pag masyadong malakas yung kalaban nila, eh. Talagang napapawawaw sila, eh.
Wow naman!
Hoy, dito! Dito! Tanga! Hoy! Shh, dito! Dito! Nyo, dito na!
Solohin mo yan!
Nice one! Nice one! Yan! Sige! Nice one!
Sige na, istorbo ko lang dyan. Nakakasikip ka dyan eh.
Yeah, boy! Ang lakas natin! Paki sa puwit!
Okay, ikis-kis mo sa padre yung uso mo!
Sabi ko na nga ba, eh, pangmalakasan talaga to pag nag-core to eh. Core mage to eh, no? Talagang napakatindi ng mga birada eh, no?
Wala, wala sinabi yan.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Yeah, boy! Ikaw na naman!
Naman naman!
Oh my God! Sabi na nga ba, eh, pinagbigyan ko lang yung mga kalaban eh. Ano kayo ngayon? Ano kayo ngayon? Nga nga kayo ngayon? Nga nga kayo ngayon, di ba?
Sabat ka na sabat yan eh.
Masyadong malakas tong kinalaban nyo eh. Kaya medyo... Fire rabbit, fire rabbit. Oo, ikaw, ano ginagawa mo dito ah? Uy, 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 uy! Mo, gago, di man lang nakagalaw. Sabi na nga ba, eh, pinagbigyan ko lang yung mga kalaban eh. Grabe naman na-stun yun, ang tagal! Parang na-stroke yung hero ko, gago, di man lang nakagalaw.
Paano ngayon yan, ha?
Bastos naman yung buwisit na yan, oh. Pinasok ko.
Ang buenas naman ito.
Ano ka?
Ang buenas naman!
Triple kill! Manyak, manyak! Bigay mo sa akin! Ibigay mo... Wala kayong binatbat sa gatot ko!
Dito wala silbi yan.
Ha? Pinanggagatot ko lang kayo! Wala men, walang makakatalo talaga pag ako nag-core gatot, pre. Kita nyo kahit yung Lord nahirapan sa akin, oh. Kita nyo yan?
Magbigay ka ng ibang kausap mo.
Kahit yung Lord, hirap na hirap yung Lord, oh. Oh my God, ano magagawa ng Lord na to? Wala, oh, wala man lang magagawa, oh. Oh, wala man lang magagawa, oh.
Ikaw, anong ginagawa mo? Yung ba't ganyan mukha mo?
Oh, wala man lang magagawa yung kano. Oh. Oh. Diba? Triple kill lang kinaya ko, eh. Ubusin ko sana sila, eh. Swerte sila, hindi ko sila sinabidge, no?
Malabo yun.
Diba? Ganun lang maggatot. MVP yan. MVP yan. Nagbigyan ko lang sila kanina, oh. Oh, diba? Hindi MVP? Sabi sa inyo, eh.
Ano? Napahiya ka!
Sabi sa inyo, hindi talaga tayo mag-MVP dito, eh. Kasi malabo talaga itong mag-MVP. Kasi alam mo, pag mag-MVP tayo, baka sabihin naman ng mga kasama ko, ang pangit naman ng Moonton, ang unfair, sabihin nila.
Pag yun ang nangyari, kahit patay, babangon ako, tandaan mo. Papatayin kita!